Konnichiwa!
A day.
In my life as a small business owner.
Si nanay
Nga ang kasama ko mamamalengke ngayon at si tatay nga ang magbabantay dito sa tindahan sa bahay.
kasama nga rin
Pala namin dyan si Clarice at sumabay nga rin siya. Bibili nga rin kasi siya ng pang Graham balls niya.
nagtitinda
Nga rin pala siya ng mga Graham balls, kaya nga sa mga gusto umorder, i-P M nyo na nga rin siya, mag-order na rin kayo sa kanya.
abay Diyos niya.
May barbar, hindi nga kami nakapag-video nung nagpunta nga kami palengke at ayan nga, fast forward ay nakauwi na nga rin kami.
Kinuha nga rin pala ni tatay
Tatay yung motor kasi nandun nga yung bakal na pang-welding nga.
sa mga upo.
Upuan na gagamitin nga dito sa bago nating lilipatan na pwesto.
Bago nga kami umalis,
Umalis ay kinuha na nga rin pala ng tatay yung pinawelding niya ng upuan dito.
ayan nga pinawelding.
Welding niya ay two hundred nga. Ay talaga naman, magastos pala talaga pag naglilipat.
Ay sa
six hundred na yung tatlo na yan, B.
kaya nga kailangan
Kailangan pa ng kumayod ng kumayod para nga rin makabawi.
medyo magastos katulad na nga
Nga rin pala tong paglilipat namin. Nga lang yung pagbili ko ng mga lamesa.
eh okay
Okay nga lang din yon at sa akin naman din yon at magagamit din namin ng pangmatagalan. Na nga ako ng mga tables at ayan nga yung ginawa ni tatay na upuan.
umorder
Hindi pa nga rin talaga yun yan yan. Lilinisan niya pa yan at pipinturahan.
pagdating namin
Ng pwesto, ayan nga ipa-order namin. Anim na pastil with hotdog and egg.
at nagpa-add pa nga rin
Sila dyan ng limang rice nga.
abay
Sulit na sulit na nga rin yan. ten pesos nga lang din yung rice na yan.
sila ma'am
Hershey nga ulit yung customer namin dito. And thank you so much, ma'am, pagkain nyo dito sa pwesto.
sa pag
At sana kahit lumipat kami, ma'am, ng pwesto, sumunod pa rin kayo. Huy! Ito nga po ang susunod naman po namin ginawa ay limang Hungarian sausage overload.
teacher
Nga rin po pala yung may order sa amin na yan na Hungarian sausage overload.
ayan meron
Nga rin bumili sa ating pastil for take out. At eto na nga din mga babe.
at
Ito nga yung araw na September twenty-nine at two days na nga lang din kami dito sa pwesto.
sa mga nagtatanong
Tanong nga ako saan nga kami lilipat ng pwesto ay sa bahay nga lang din yun.
dito nga lang
Din yun sa barangay Mataas na Kahoy, Purok Dos nga, at malapit nga rin din siya sa waiting shade sa mga paradahan nga ng tricycle. Ito nga na naman yung dalawa naming customer na suki na nga rin namin dito sa pwesto.
ito nga
Mga bigay, pag lumipat kami ah, pumunta pa rin kayo dun sa bahay, okay?
nabanggit ko nga rin pala
Sa kanila na ilang araw na nga lang kami dito sa pwesto at ayan nga si John Reg, eh nagbabawas na nga din siya, be.
ay share ko nga lang din
Talaga naman, binasalan. Pala sa inyo na eto ang mga bata na to yung sumisigaw ng Ate Pat pag natapat nga sa bahay.
kung ginagabihan ate
Ayan nga, eh nagpunta nga dito si Pat. Ayan nga mga be, sinimula na talaga nila yung bakbak. Abay talaga naman kinokonti-konti na lang nila kasi kinabukasan niyan, eh yun na nga yung last day namin at sa isang araw ay wala na nga kami dito.
in October one
And two nga, ay hindi nga makakapagtinda ang Ate Pat nyo at October three nga ang opening niya dito sa bahay.
nabanggit ko na nga
Sa mga nakarang vlog ko, yung about nga sa tip box.
baka nga
Sa bahay na nga rin tayo makakapagbigay ng mga burgers.
at hindi pa nga
Nga rin puno yung tip box natin pero unting-unti na nga lang din yun ay mapupuno na nga din.
sa mga hindi
Nga nakakaalam dyan, yung mga naguhulog sa tip box namin ay ipapamigay nga rin namin ng mga pagkain yun dito sa amin.
kung ilan
Nga yung magiging laman ng tip box ay yun nga lang din yung gagawin namin.
natanggal na
Nga rin pala nila yung mga menu dito at tinagal na rin namin yung mga tape na nakadikit at lilinisin pa nga rin namin yun.
eto nga nakapagsarado
Nakapagsarado na nga rin kami ng pwesto at uuwi na nga rin kami and share ko nga rin din pala sa inyo kinabukasan nga yan ay birthday nga ng boyfriend. Kaya nga nung umuwi ako sa bahay saglit, sabi nga ng itay papuntahin ko nga daw si B at ibibigay niya nga daw yung regalo niya.
ko pagpasensyahan
Mo na nga rin daw muna B at ayan nga lang din yung nakayanan ng itay. Tawang-tawa nga si B dyan kasi ang laki daw ng kinukuha ni tatay.
ko
Pinipili pa nga ni B yung mas maliit. Kung ako yun, kukunin ko lahat yan. Huy, charis!
Ayan nga't nahuli na nga ni tatay ang bibi na ibibigay niya nga kay B.
Si B kasi,
Eh, hindi nga siya masyadong maghahanda, inom lang talaga sila be.
kaya nga ayan,
Ayan, saktong-sakto nga yung regalo sa kanya ni nanay at ni tatay. Hindi na nga lang din talaga kasi maasikaso ni tatay yan.
tay. At kinabukasan sobrang natutuwa nga ako kapag
Nga kasi eh may biyahe siya. Pag nga ganyan yung family ko, kay B, napaka-uwi. Ito nga pag uwi ko ng bahay, may mga nag-uuno nga dito.
o siya.
Hanggang dito lang nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Sasali pa ako sa uno.